Guys, gagawin ko tong ano, sando. Itong uh, blouse, sayang. Kasi tama-tama mainit ngayon, di ba? So, ayan. Pakita ko sa inyo mamaya. Ayan. Huwag kayong magtatapon ng mga damit nyo. Kasi pwedeng pang, pwede pang gawin na ano, pambahay. Or pwede pang gawin basahan. Diba? Yan. Putulin ko lang manggas niya. Tapos adjust ko lang yung, yung ano, yung sa ibabaw. Sa, sa neckline. Yan, yan. Shoutout sa inyo lahat dyan, guys. Mainit dito sa amin, oh. Diyan ba sa inyo hindi mainit? <laughs> Mainit, mainit, mainit. Kanina, nagtahi ako ng uniform ng apo ko. Lola's duty. Yan, guys. Tanggal ng isang manggas. Yan, tanggal natin isang manggas. Ang kabila naman. Yan, oh. Kabila naman.
Yan. Kapit na guys. Gundi ko hindi, hindi matalas. Kanina matalas yung nasa taas na kasi. Tinatamad na akong kunin sa taas. Yan, ganyan. Masarap ito sa katawan kasi. Ano to, ah, uh, crop top. Damit ng anak ko. <laughs> Pinaglumaan niya. Eh, itatapon na. Naisip na kong mag, uh, ano, gaming sando. Kasi dito sa bahay, pag nasa bahay lang ako mainit, nakasando, gusto ko nakasando lang. Ayan, tapos na yung dalawang manggas. Ano guys, oh. Tapos, etong neck, gagawin ko dito, ito ang, itong sa back nito. Gagawin ko yung, ano naman, gagawin ko likod to. Likod, okay? Ganyan lang. Ayan guys. Yan, di ba? Putulin ko to. Itong ganito. Para maging, ano siya, ah, uh, sando. Ayan guys, ah. As in, ano talaga to ha? As in, sando lang talaga na, na ano, uh, ordinary. Okay?
Wait lang ha. Nag-ano kasi ako, nagpe-play ko ng, ng uh, P L ng isang friend ko. Sa isang cellphone, robot na. Tulungan kung ano cellphone eh. Ayan. Ganyan lang guys, oh. Gupit, gupitin ko to para karoon ng, ng ano sa dibdib sa harapan, ito magiging harapan. Kaya pag ano, pag di matalas ang gunting mo, hirap paggupit.
Parang wala akong damit, ano? <laughs> At pinagtsatsagaan ko tong ano, tong luma. Kasi minsan masarap yung lumang mga lumang damit. Uh, pag uh, masarap sa kat ang tela ba, masarap sa katawan. Minsan meron kang damit na luma-luma na pero pero uh, asar pa rin sa katawan gamitin, di ba? Like yung mga pantulog ng mga sando, mahabang ano, parang kung tawagin natin is kamison, di ba? Kahit luma na, di ko pa rin ini-dispose kasi masarap sa katawan. Di ba? Yan yung kaigihan. Yan ang rason kaya patay ayaw kong tapon. Napakita ko lang sa inyo kung paano ko mag, ano, mag uh, D I Y. Mga sando tsaka t-shirt. Mga luma kong t-shirt, ginagawa, ginagawa kong sando. Malapit na yan, malapit na. Ang oras ngayon is ano na, uh, three thirty na. Malapit na guys.
So, ayan, nagupit ko na guys. Ayan na. Yahoo! Tapos na. Yan, di ba? Okay. Harap ko na dito. Harap ko dito, ha? Wait lang, guys. Wait lang. So, ayan na guys, ang sando ko. Ayan, oh. Yan na, yan na, oh. Nagawa ko na kahit butas o may butas yan. <laughs> Pambahay lang naman yan. Ayan. Sand na, sando na, di ba? Yan. Yan ang aking gawain dito sa aking mga lumang t-shirt, mga lumang damit na pwede pang pakinabangan, pwede pang eh, suot ka, uh, na hindi mo na kailangang uh, bumili ng uh, bago, di ba? Yan. So, ito, ginawa kong sando, pang bahay lang. Yan, crop, crop top yan guys, pa sa anak ko to. Pero luma na nga, so ginawa ko sando, inalis ko lang ang manggas. Tapos, uh, tinabasan ko lang yung, yung harapan. Bali itong, ito, bali itong ina, likuran kasi ano yan, backless yan eh. Yan oh. Ayan oh. Uh, maluwag sa harapan. Kaya ito ang gagawin kong likod, di ba? So, ayan guys. Thank you so much for watching. Bye!